Ayan mga boss, dito pa rin sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ito po, katulad po nitong mga wet and dry vacuum cleaner mga boss. Set nyo na po itong mabibili ha. May kasama ng hose, kompleto po lahat ng accessories niya, branded, at bukod sa branded, may warranty mga boss. At bukod sa warranty, syempre, bagsak presyo lang po yan mga bossing dito sa Garnica Surplus Store. At hindi lang yan, sa mga naghanap ng two point zero H P na generator mga boss, available yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh, marami po kayong pagpipilian. At ang kagandahan nitong mga two point zero H P na generator na to is pwede nyong dalhin sa inyong outing, sa inyong camping. Pwedeng pwede nyo po silang dalhin. Magaan lang po yan mga boss. At syempre, bukod sa generator, may mga Panasonic, uh, split type air conditioner yan mga boss na available dito sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Punta na!
Ayan, dahil birth month sale natin, ha, bagsak presyo tayo ngayong buwan ng July. Meron tayong mga submersible, ayan, mga binabaha po dyan, pang sewage pump. Meron tayong pinakamura, two thousand five hundred, point five H P, three thousand five hundred at six five naman sa two H P. Ayan, marami tayong mga pump dyan, oh. At may libre pong hose, yung mga re-aim brand natin, ha, twenty meters and ten meters po. Ayan, marami rin tayong mga power tools dito, Eagle brand. Ayan, naka thirty percent off tayo sa lahat ng Eagle brand. Simula sa tools, power tools, hand tools. Ayan, ang dami nating Eagle brand, oh. Lahat po yan, ha, Barena. Ayan, dating two thousand, bigay natin ng one thousand three hundred na lang, oh, di ba? At meron din ako mga nakasale. Ito, oh, yung chainsaw adapter, oh, six hundred fifty na lang mga bossing, oh. Ayan, pamputol po ng kahoy. At meron din tayong eight pieces box wrench. Ayan, oh, combination wrench, three hundred ninety-nine na lang mga bossing. Ayan, pwede kayo magpa-C O D, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga hindi makapag-walk-in, ayan, pwede kayo mag-P M na lang or mag-comment mine. Tas yung presyo, isend nyo po yung name, address, cellphone number, padala namin ang item sa inyo. Thank you!
At ayan nga mga, mga bossing ha. So, isang magandang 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 hapon po sa inyong lahat. So, andito po tayo sa Garnica Surplus Store mga boss ngayon. So, ito pong Garnica Surplus Store mga boss ay bilihan ng mga power tools, mga brand new power tools na mga bagsak presyo. At bukod sa power tools, may mga murang T V sila, may mga murang split type, Panasonic split type air conditioner. Ayan mga boss. May mga murang wet and dry vacuum cleaner, may mga murang two point zero H P na generator mga bossing. Dito po yan ha, sa Garnica Surplus Store mga boss.
Ayan. So ang kagandahan naman po nitong generator na to, pwedeng pwede nyo pong dalhin sa inyong mga outing, camping, kasi po magaan lang siya. Pwedeng pwedeng buhatin yan. two point zero H P po yan mga boss. Available dito sa Garnica Surplus Store. Pati itong wet and dry vacuum cleaner, split type Panasonic uh, air conditioner indoor unit mga boss. Mayroon pong L G. So mamimili na lang po kayo ng size ng aircon na gusto nyo mga boss. Ayan, may mga air compressor dito. Napakarami mga bossing. May mga power supply din. Ayan oh. Sa mga naghanap ng power supply. Ayan mga boss oh. Maraming mga power supply na nakalatag dito sa Garnica Surplus Store. Ayan po, napakarami. May mga portable uh, pressure washer din. Yan, lahat po dito bagsak presyo mga boss. So, ang pinakamaganda niyan, puntahan nyo po rito. Ang location po nito ha, dito po ito sa MacArthur Highway, Marilao, Bulacan, beside Caltex Gasoline Station mga boss. Ayan, katabi lang po ito ng Caltex Gasoline Station, ang Garnica Surplus Store, para mapuntahan nyo ng personal, matesting nyo ng personal yung items na gusto nyo mga boss. Ano, mga T V. So mga naghanap ng T V dyan, fifty inches, fifty-five inches. Ayan po, napakarami rito. Oh. Ayan, grass cutter. Marami pong mga grass cutter dito. Mga solar light. Ayan, marami din pong mga solar light dito mga boss. At lahat po yan, bagsak presyo mga bossing. Pati po itong mga ladder na to, sa naghanap ng ladder. Lahat po yan, pamigay presyo. Dito po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Mga brand new microwave oven. Ayan oh. Available. Marami po yan, marami pong mga nakalatag rito mga boss na mga kailangan nyo. Ayan oh. Ito, sa mga naghanap ng uh, booster pump. Ayan mga boss ha. Sa naghanap ng uh, booster pump, ayan oh, brand new. Brand new, brand new mga boss. So available po yan at mabibili nyo sa murang halaga lang. Dito po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At ang kagandahan, may warranty. Iyan oh, napakaraming stock oh. Dito pa po dito sa labas. Yan oh. Yan, napakaraming stock mga boss. Napakaraming pwede nyong mabili mga boss sa mga katulad nitong cordless drill. Ayan oh, mga bagsak presyong cordless drill. Sato brand mga boss ha. Sato Japan. Ayan oh.
May mga router po rito mga boss ha. Trimmer router, sander. Ayan oh, ito maganda to, oh. Works Professional brand. Meron din pong mga Chris brand mga boss. Ayan oh. Napakarami. Oh, ito sa mga naghanap ng uh, water pump. Jet water pump, kasama na yung tangke mga boss, available dito sa Garnica Surplus Store. Ayan oh, dalawang size. Dalawang size mga boss, may malaki, may sumunod sa malaki. Ayan. Ito pa mga boss, napakarami nilang mga items rito, mga nakalatag. Ano, may chainsaw pa. Ayan oh, steel, steel brand mga boss ha. Available dito sa mga naghanap ng chainsaw. Dito kayo pumunta sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan oh. May Eagle brand at saka Steel brand. Ayan oh. Ito two thousand nine hundred ninety-nine pesos lang mga boss. Cordless, brushless, chainsaw. Brand new mga bossing ko ha. Brand new yan ha. Yun, halo-halo na rin. May mga pyesa na rin po ng motor dito. May mga mini driving light. At mayroon na rin mga bracket. Top box bracket mga boss. Available na rin dito sa Garnica Surplus Store. So, one-stop shop po kayo mga bossing pagka pumunta kayo rito. One-stop shop. Ayan o. May mga wet and dry vacuum. Multimeter tester. Available din po mga boss. Brand new ha. Nakabox. Ito yung chainsaw mga boss ha. Steel brand. Barena at grinder. Nako, napakarami mga boss. Ah, ito pa, marami pa. Mga naka-stock. Marami pang hindi na ilalabas dito sa Garnica Surplus Store mga bossing oh. Iyan oh.
Oy, boy, meron na kayo, boy?
Ito mga bossing oh, mini driving light oh. Yan, sa mga naghanap ng mini driving light, yan, murang murang mura lang po ito rito sa Garnica Surplus Store mga boss. Yan oh, magkano yung mini driving light natin? three fifty. Ayan oh, napakamura na. Ang kagandahan niyan, may bracket na. Yan oh.
Yung second version ngayon ng M M D
Ikakabit na lang. Second version na to.
Domino na yung ano.
Domino na. Ah, magandang klase. Domino yung switch. Iyo.
Ano, may mga headset din mga bossing, oh. Ano,
Yung ano?
sa mga naghahanap ng headset, pwedeng pwede po kayong pumakyaw, oh. Napakaraming headset.
Mahal kasi. Meron na yun. Ito, magbago ka yung bagong version nun. Eh, ang mahal yan eh. Magkano ba yan?
Yan, pati mga bike mga bossing ha, pang bata, available dito at pang uh, tanda mga boss, oh. Ayan, oh. Yan mga boss, oh, sa mga naghanap ng mountain bike dyan. Marami po dito sa Garnica Surplus Store mga boss. For only four thousand five hundred pesos lang mga boss. May mountain bike na kayo. Yan, oh. Oh, sa naghanap ng demolition breaker, one thousand eight hundred watts. Ayan mga boss, for only six thousand five hundred pesos lang. Set, may kasama pang lalagyanan mga boss. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano siya ka heavy duty. Solid na solid mga boss. Yan o, dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya dito po kayo pumunta. Location po nito dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Yan ang location ng Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, mga grass cutter. Yan, napakarami pong mga booster pump mga boss, oh. Iba-ibang size at iba-ibang watts siyempre. Ayan. Libra. Eto mga bossing, oh. Mga naglalakihan water pump dyan. Sa mga namumroblema ng tubig dyan mga boss, huwag na kayong mamroblema ngayon dahil dito sa Garnica Surplus Store mga bossing, napakarami niyong pagpipilian. Mga water pump, ayan oh. At ang kagandahan niyan, gaya ng sabi ko mga boss, bagsak presyo, may warranty. Ayan mga boss, siguradong sigurado po yan. Kaya wag na po kayong lumayo ah. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan mga bossing oh, sa mga naghanap ng impact drill. Ayan, for only nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Available yan syempre. Pati itong mga nasa baba. At pati po itong mga electric planer mga bossing. Sa mga naghanap ng electric planer dyan, dito po sa Garnica Surplus Store, marami. At lahat po bagsak presyo yan mga boss. Pati po ito. Oh. Eh, ano, available po yan. Pati mga heavy duty welding machine. Napakarami po rito mga boss. So ayan oh.
O, buffing machine sa mga naghanap ng buffing machine dyan. So, di na po kayo uh, pupunta sa mga auto detailer mga boss. So, kayo na po mismo ang uh, magbabap ng inyong sasakyan, motor. Bibili lang po kayo nitong uh, buffing machine na to. So, ito po available dito sa Garnica Surplus Store mga boss. May bala na yan, may kasama ng foam. Ano pang hinihintay nyo mga boss ha? Mura lang po yan dito sa Garnica Surplus Store at ang kagandahan, may warranty at pwede nyong testingin bago nyo po bayaran yan mga bossing ko. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Ito rin mga bossing ko, oh, sa mga naghanap ng heavy duty pangmalakasang pangkarwas dyan. Ito po, oh. Napakalupit na pressure washer po nito. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss ha. Iyan oh. Napakarami nyo pong pagpipilian mga power tools, pressure washer mga boss, welding machine, at marami pang iba mga boss oh. Ito po mga welding machine naman, mga naggagandahan pero mga bagsak presyo lang na mga welding machine. Dito nyo lang po yan makikita sa Garnica Surplus Store mga boss. At itong mga pangmalakasang pressure washer, iba-ibang design, iba-ibang watch, at iba-ibang brand. Mabibili nyo lang po yan sa murang halaga dito mga boss. O, ito naman, sa mga naghahanap ng dalawahan dyan, may barena at grinder. Mabibili nyo rin po sa murang halaga yan. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Ano, punta na. Napakarami nyo pong pagpipilian dito mga boss. Yun mga bossing ha, sa mga naghanap ng uh, heavy duty na pressure washer dyan, pangkarwas ng inyong mga motor, pangkarwas ng inyong mga bisikleta, pangkarwas ng inyong mga sasakyan, at hindi lang po sasakyan at motor mga boss, sa inyong mga kulungan dyan, kung may sarili po kayong uh, babuyan o piggery. Ayan, ito po dito sa Garnica Surplus Store mga boss, marami kayong mabibili at ma pagpipili ang uh, G, uh, G L D brand na pressure washer mga boss. Hindi lang po uh, G L, G L D brand ang uh, nakalatag rito. Marami po kayong pagpipilian mga pressure washer mga boss. Tingnan nyo naman, napakalupit oh. May gauge pa ha. Ayan. May gauge, kompleto na rin oh, set na rin. May uh, spray, spray gun, may uh, hose, may bottle, lagay ng sabon mga boss. So dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Dito po kayo pumunta sa Garnica Surplus Store dahil po dito siguradong bagsak presyo. Ayan mga bossing oh.
So ayan mga bossing ha. Gaya ng sabi ko sa inyo, bagsak presyo dito sa Garnica Surplus Store. Ayan nga po mga bossing ha. Totoong bagsak presyo nga po mga boss. So dito sa mga welding machine, mayroon po nga tag one five, two five at three thousand kayo mabibili. Ayan mga bossing ha. Mga brand new welding machine yan sa mga sa mga kaibigan nating welder dyan. Huwag na po kayong mamroblema. Dito po kayo pumunta sa Garnica Surplus Store dahil marami po kayong pagpipilian mga welding machine. Ah, at ito mga bossing, oh, dito sa Garnica Surplus Store mga boss, mayroon po kayong mabibiling top box bracket para sa inyong motor na M three for only eight hundred pesos lang mga bossing. Kung saan pa kayo, tingnan nyo naman oh. Wala pong gasgas yan, napakakinis niya na. For only eight hundred pesos lang, mabibili nyo na at sasama na po sa inyo pauwi yan mga boss. Para po sa inyong motor na M three yan. Top box bracket mga boss. At bukod dyan, napakarami pang iba na pwede nyong maiuwi mga bossing nyo. Oh, may mga battery rin po rito. Kung mga nagluloko na yung inyong mga battery dyan. So dito marami. At ang kagandahan niyan, mura nyo lang po mabibili ito rito mga bossing. Pumunta po kayo rito sa Garnica Surplus Store mga boss. Located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Beside Caltex Gasoline Station mga bossing. Ay, ito maganda to. Oh. Power bank. Ayan oh, sa naghanap ng power bank na heavy duty mga boss. Ito, oh, Wavelink. Ayan oh, available po yan dito mga bossing ko. Yan. Marami pong mga nakalatag dito na pwede nyong mabili mga bossing na mga magagandang items. May mga mini driving light for only three hundred fifty pesos lang. Yan oh. Ayan mga bossing oh, sa mga naghanap ng mountain bike dyan, pangmalakasan mountain bike mga boss, sasakyan nyo na lang. Kompleto, may upuan, naka-disc brake, may pedal. For only four thousand five hundred pesos lang, mayroon na po kayong mountain bike mga boss. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Oh, yan oh. four thousand five hundred pesos lang yan. San pa kayo mga boss? Location po nito dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan ang location ng Garnica Surplus Store mga bossing ha, beside Caltex Gasoline Station. At syempre, kung may malaking mountain bike, mayroon din pong maliit. Ayan o, para kay kuya, kay ate. Ayan po mga bossing oh. Bagsak presyo rin lang po yan mga boss. Ano, may kulungan pa. At eto, sa mga naghanap ng demolition breaker dyan, one thousand eight hundred watts for only six thousand five hundred pesos. Available at mabibili nyo na dito sa Garnica Surplus Store yan mga boss. Bukod sa bagsak presyo yan, may warranty pa yan mga bossing. Tingnan nyo naman, napakalupit oh. Heavy duty nga demolition breaker yan mga boss. Ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na po.
Ayan na nga po mga bossing ha, dito pa rin sa Garnica Surplus Store sa mga naghahanap po ng uh, pressure uh, washer dyan, mga pangkarwas sa inyong motor, pwede na rin po sa inyong mga sasakyan. Dito po sa Garnica Surplus Store mga boss, oh, iba-ibang uh, klase, iba-ibang watts, iba-ibang brand, iba-ibang design ang nakalatag dito sa kanila mga boss. Ayan oh, lahat po yan mga uh, heavy duty na pressure washer mga boss. At ang kagandahan niyan mga bossing, bukod sa bagsak presyo, may warranty at mga brand new yan mga bossing. Ayan po, oh, napakarami niyan dito na pagpipilian sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na. Ang location dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Besides Caltex Gasoline Station lang mga boss. At ito mga boss, oh, sa mga naghanap ng uh, Ryoko. Ito mga bossing, oh, mga grass cutter, four stroke. Ryoko ha. Pag sinabing Ryoko mga boss, alam nyo na ha. Magandang klase po yan ha. Japan. At bagsak presyo lang po yan dito mabibili nyo sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya wag na po kayong lumayo, wag nang pumunta kung saan saan mga boss. Dito lang po ito sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Beside Caltex Gasoline Station mga boss. Ayan oh, four stroke sa mga naghanap ng grass cutter dyan. Alam na, dito po kayo pumunta mga bossing at marami kayong pagpipilian, brand new, bagsak presyo with warranty mga boss. At bago po kayo umalis, pwedeng pwede pong testingin yan. Yun mga bossing oh, nakita nyo naman yung mga items na nakalatag dito sa Garnica Surplus Store. Napakarami mga bigatin mga boss, pero ang presyo napakababa. Ayan, tingnan nyo naman oh. Oh, ito po, oh, uh, ilaw po ito mga bossing oh. Napakagandang ilaw nito sa bahay nyo mga boss. So nakaano po yan sa taas, sa kisame nyo. May remote pa, ayan oh. L E D po yan mga boss. Yayamaning ilaw yan. Mabibili nyo sa murang halaga. Dito lang sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po itong mga ladder. Ayan po, mayroon silang power station dito mga bossing oh. Sa naghahanap ng power station dyan, one thousand five hundred pesos lang mayroon na po kayong uh, power station mga boss. So pwedeng pwede nyong dalhin sa inyong mga outing, camping, at ang maganda dyan, pwede po pang emergency sa bahay mga boss. Pag nawala ng kuryente, pwedeng pwede po magsaksak ng two twenty volts dito mga boss. Cellphone, pwede rin po mga bossing. For only one thousand five hundred pesos. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Sa mga naghanap ng uh, power supply dyan, so dito po kayo pumunta at napakarami po ninyong mabibili at mapipiling power supply dito mga boss. Napakarami pa pong mga solar light oh.